Yes, mga katotot. Ito na naman po ang inyong Tsep Bat. So, yun nga, may papapanood lang ako sa inyong video. Ano to? Kumbaga nasita ni Kuya Garly Rose TV to. Kung matatandaan niyo yung sinita niya nakabisikleta, yung takot na takot. Diba? Kinakabahan. Sasabihin ko sa inyo mamaya kung bakit siya kinakabahan.
Kaya pwede tayo magkape-kape. Hoy! Halika rito!
Sir, ano lang sir?
Halika rito!
Sir, foot brake nga po, sir, oh.
Teka lang!
Sir, foot brake, oh. Po.
Saan ka galing?
Diyan lang po, sir, oh.
Ba't takot na takot ka?
Estrella ako. Dito ako takot na takot, sir. Baka tayo, sir, pala.
Ah, nakakapanghinala ka. Natakot na takot ka.
Nakapag-inala, sir. Dito ako galing yung foot brake, ha, sir, oh.
<laughs> Teka lang, teka lang.
Hindi matingala, sir, oh.
Kinakabahan ka, ba't ka kinakabahan?
Hindi, sir. Kinakabahan, dito nga po ako galing, oh.
Saan ka galing?
Foot brake dito po sa condo, Estrella po.
Tataranta ka eh.
Hindi po, sir. Hindi ko nga po maano, pigil, oh.
Ha? Wala kang preno?
Wala po. Foot brake po yan, sir, eh.
May ID ka? Saan ka galing?
Wala po, dito po sa condo po.
Wala kang ID?
Wala po. Sa tita ko galing, sir.
Paano ko malalaman kung sino ka?
Wala po ang ID.
Ha? Hindi pwedeng wala kang ID.
Wala po eh. Sa tita ko na lang po, sir.
Saan?
Diyan po sa condo po.
Ilang taon ka na?
18 po, sir.
Parang bata ka pa eh.
Hindi, 18 na po, sir. Promise po, sir.
Tawagan mo ang tita mo.
Hindi, dito na lang po sa condo.
Babalik ka ah.
Opo.
Balik ka rito. Huwag ka pag-gala-gala. Saan ka pupunta?
Dito nga po sa tita ko, sir, eh.
Saan ka nga pupunta?
Nanganak po kasi anak asawa ko.
Eh, gabing-gabi na.
Hospital na Manila po, sir. Nanganak po kasi asawa ko, sir.
Nanganak asawa mo. Tawagan mo nga.
Wala po dito eh. Po?
Saan kundo ka?
Ito lang po, Australia.
Saan?
Ito po.
Baka di ka babalik.
Ito lang po, ang gilid oh.
Nagulat sa akin. So, tignan natin kung totoo yung sinasabi niya mga ka-girly. So, lapitan natin. Sino ba yan?
Kala kasi ni sir, saan ako galing eh. Kala na saan ako galing.
Kilala niyo po ito? Kasi hindi kasi pwedeng gagala ang tao na walang pagkakakilanlan kasi wala siyang ID. Saan ka pupunta?
Uy na nga po ako, sir eh.
Sabi mo ospital. Sabi mo ospital.
Diyan lang nga po nga. Oo, dyan.
Ah, sige na, halika na. Sige sir.
Salamat po, sir.
Halika dito. Ano talaga uuwi?
Diyan lang po ako, sir, oh.
Sabi mo ospital eh.
Opo nga, sir. Uwi po na ako, sir.
<laughs> Meron ka bang...
Nagulat po ako, sabi niya sa akin, teka lang, huwag ka nga dun. Di, sir, foot brake nga po, sir. Oh. Sabi ko kasi hindi nga po napipreno yun, sir.
Oh, sige na, mag-ingat ka. Huwag kang gagala ng walang pagkakakilanlan ha.
Marami, nakasakay sa bisikleta.
Pati yun, ba, di ka nakabisikleta?
Oh, marami nagpapanggap eh. So yun guys, medyo ano kasi no, may mga cases kasi minsan ano na mga nakabike ay ano may mga something no na ginagawa.
So ayan mga katoto, napanood niyo na yung video. Oh, alam niyo na kung bakit siya takot na takot kay Kuya Garly. Napansin niyo ba? Hindi kasi siya naligo. <laughs> Baka mapansin siya ni ano, maamoy siya ni Kuya Garly, baho mo ah. <laughs> Hindi mga katoto, actually, nung time na na-video ni Kuya Garly Rose yan, alam niyang may warrant na siya sa amin. Hinahanap na kasi namin yan. Ang kaso niya po noon is murder. Ang warrant niya po sa amin. Actually, before mangyari yung masita ni Kuya Garly yan, kung hindi ako nagkakamali, at that time kasi parang nagkasabay-sabay yung mga warrant. Naghiwa-hiwalay kami nila Chabilito. Ang nakasama ko is si paring Choleo, si paring Perucho. Kaming dalawa pumunta. Sakto-sakto, pagpunta namin sa bahay niya, ito yung pintuan niya, bukas kasi yung pintuan nila. Siguro mga 7 meters away lang, yung tapat, banyo eh. Tapos may hagdanan na pa-L yung hagdanan. Bigla siya lumabas ng ano, ng banyo, naka-boxer short siya. Nagkatingin lang kami. Bigla siya tumakbo sa hagdan, takbo doon, di hahabol kagad ako. Hindi pa ako nakakaliko ng pag gano'n kasi pa-L di ba yung hagdanan. Nakita ko siya, may butas kasi doon na parang nakaabang na ano, na di mo alam kung lagayan ba ng aircon o ano. Pero sakto yung katawan mo, makakalabas ka. Pumasok doon, tapos umakyat ng bubong, di habol naman ako naman, si Gago, habol naman ako. <laughs> Para akong tanga. Habol ako, pagdating na ng bubong, tumalon doon sa kabila, sa kabilang bahay lumabas, yun, nakaalpas sa amin. Siguro, nakalipas din siguro mga ano, no, mga 2 linggo. Team rin na may Alpha, sir, nandito sa may bandang ano, sa may bandang Maginhawa. So, saktong-sakto. Pagdating ng tropa, katulong na namin yung tropang SD dyan. Sila ano, sila Tusing, saka sila Lu Chavez. Tumakbo na naman si Ogags. Tatakbo na naman. Habulan eh, siyempre naka-forma na yung tropa. Nadakma siya ngayon yan, nila Chabilito, yan nila Tusing sa nila Lu Chavez. Kaya sa ngayon, ando doon siya ngayon sa City Jail. Habang dinidinig pa rin yung kaso niya, ando na-commit na po siya sa City Jail, mga katoto. Kaya siya takot na takot kasi that time, pinapakiramdaman niya kasi si Kuya Garly Rose kung makikilala ba siya o hindi. Di ba? Kaya tingin niya, nainervyo siya, di ba? Pero di naman natin masisisi si Kuya Garly Rose. Kasi siyempre, hindi naman niya kilala yung tao. Saka yung mga yan, mas, yung may, alam mo naman, sa totoo, yung mga yan, mga May atraso sa batas. Mas kilala pa nga nila yung mga taong mga pulis na nakasibilyan, yung mga naka-plain clothes. Kasi alam nila, yun yung naghahanap sa kanila. At sila, Kuya Garly Rose naman kasi iba kasi ang unit nila. Hindi naman sa kanila bumabagsak yung warrant, kaya hindi nila kilala yung tao. Kung may warrant ba yan o ano, di ba? Ganun po yung mga totot, no? Kaya nung ano, napadaan lang kasi sa newsfeed ko, kaya minessage ko si Kuya Garly Rose TV. Kaya pwede ko bang ano, gawa ng reaction TV yung nasita mo, yung may warrant sa amin na murder. Murder. Tapos hindi nagbayad. Murder. <laughs> Ayun. Sa ngayon na doon siya City Jail ngayon, nakakulong. Yung iba hinahanap pa namin, no? Totot. See you later, alligator, ha?